Nagkayayaan na naman mga repa. Iyap natin. Kakain daw kami ngayon. Sige, bigyan natin. Medyo sumasakit pa rin ako pero sige, game pa rin tayo. Tara. Itagpuin natin mga ka ay ka, ka-department natin, kakatrabaho. Let's go! <laughs>
Ang ina mo, Darren.
At yan mga repa, yan, babaeng yan, daming chat sa akin. Oh.
Daming mura ha.
Daming mura. Naligo ako, nag-C R. Ang tagal ko daw. Wala pa naman pala taxi. Grabe.
Ito ata yung sa atin.
Ayun. Baboy na naman, manok. Gabi, ingat ha. Ingat sa ano, Singapore. Uh, despedida. <laughs> Ano all, despedida. Hey. Oh, si Singapore yan. Sa twenty. Uh. Nal, may spaghetti ka. Happy birthday. <laughs> Related. Oh, si Eunice. Oh, namumula na si Eunice sa spaghetti. <laughs> Ay, dalawa pala. Tangi.
Kaya nga, pinag-iwalay.
Mm. Mm, kain, kain, kain. Kain na, kain na.
Darren, lalamig na yung ano, siniganggang mo.
Uy, sinigang. Nanay pa. Ayun, oh. Kain na habang mainit pa. Kain, guys. Balutin mo ako. <laughs> Tagabalot si Jonaldo Hayes.
Gago yan si Anderson.
Ay, wag mo na paghaluin kaya. Ganyan na lang. Oh.
Uy, spaghetti sa akin.
Ayan, lagyan mo ng manok sa ano. Sigang mo.
Isigang mo. <laughs>
<laughs> Jump shot, jump shot. <laughs> Ah. One. One, two, three.
Kala niya ah. Ano ba una muna?
Sasali ka, hindi pwedeng hindi ka sasali, no?
Ah, ganun lang yun eh.
Ano?
Ano ba una? Ano ba, ano ba una? Ibabayas ko, babayin ganun. Tapos, ah, tapos,
Hindi ako sasali.
ay, kasama ka yun!
Bubo naman, mag ano lang, kumpukan.
Ay, yun is bobo na talaga.
Mas bobo ka pa rin.
Pangina iyan, di bagay sa'yo nag-yosi.
Kaya nga.
Pangit tignan. Magmura ka na lang, tanga.
Dali, videohan mo na lang.
Bilisan mo na yun eh!
Oo, gusto ko yun. Bibidyohan.
Ay, ang pangit!
Hindi ka
Ba't ako? Ginagawa mo ako bobo, ba't bobo ka iyan?
Paharap, paharap mo na. Saan ka tumingin?
Ewan ko, ba't ganyan? Iharap mo na lang.
Kaya nga.
Sige.
Dito ka kayo, Eunice.
Ito na!
Eunice, dito kayo.
Wow! Oh, sige.
Talaga bagay sa'yo.
Eh.
Hindi kasya.
Oh. Lakasan mo ah! Kumanta ka, ibuga mo.
Usog kayo, usog kayo.
Okay.
Ah, usog kayo dito.
Anong gagawin? Anong una?
Ganon. Go.
Hindi nga kasya. Darren, ang taba mo kasi.
Tapos, harap-harap tayo.
Dadaan? Wala pa.
Tingnan.
Sila!
Okay, game, game, game.
Sila siya, ang init!
Hindi nga kasya eh.
Ah, siya!
Again, nagtayo kayo ma.
Ganun-ganun mo na lang.
Dito tayo, oh, pa-side pa dito. Para kasya.
YouTube mo ito mamaya ha.
Yun na ba yung taxi niyo?
One.
Dito tayo dito.
Hindi. Hindi mo yan.
Wait lang.
Hindi, bibili ko tayo.
Tara na, tara na! Okay na!
Okay na, mabilisan lang.
Sige na! Sige na! Okay na!
Ah, ah! Ang tanga ni Ian.
Okay lang sa Kirby na yun. Okay lang sa Kirby. Okay.
Ian, yun lang yung kaya natin sabihin. Huwag siya.
Ang tagal nila! Ang init! Everybody was good, baboy!
Kasi hirap pa rin saya. Hirap pa rin isa. Ito, <laughs> gumano pa din. Okay na.
Hayaan niyo na po.
Ay, Coco. Coco muna daw kami mga repa, tapos magbo-bowling daw kami. Asal natin kumain. O yan, Coco. Coco Martin. Si Tanggol, si Tanggol.
Tang si Tanggol, meron?
Lemon?
Tanggol.
Tiga lemon.
Martin, si Martin sa akin, Martin.
Lemon. May lemon ba yun?
Martin, Martin.
Ate, tiba o juice? Tiba o juice?
Ay, mango sa akin, mango. Mango, mango.
Sa'yo, mango shake.
Mango. Ay, huwag na. Ay! Naldo! Ayos ah. Gaya-gaya ka lang ano ah. <laughs> Ay, na na, yung puti. Oh, kinukuha mo yung ano.
Puti. Ang puro naman yung puti doon.
<laughs> Uy, babanggayin ka na. <laughs> Original tong sa akin, one fifty lang yung sa'yo. <laughs>
Tignan mo, oh. Kaparehas ng kulay.
Eh, ganun talaga.
Dapat puti ka kasi lagi ka nakaputi.
Jesus. Ayos na yan. Matagal ba yung kuko natin?
Sayang wala si Anderson. Kaya nga.
Tataksi kami. Ito namin taxi. Magbo-bowling daw kami. Hulog pa itong cellphone ko. Nun sa taxi. Buti na lang. Dito na kami, magbo-bowling kami. Ano? Ano mag-video ka? I-video mo ako. Tabi. Ito, ano naman ito? Ayaw pa pa video. Basta na. Ay, ikaw, mag-video kita. Yan na po siya, mga repa. Magbibideo daw. Magbo-bowling kami. Yun. Hey. Ito, saan tayo magbabayad? Sa loob? Uy, sus, bowling na oh.
Ang dami pala.
Punta na, first time ko to. First time ko dito, man. Hey. Hey. Bowling tayo, mga repa. Ganda oh. Bowling. Nald, bowling tayo. Dalawa kayo, magkampe. Dalawa kami ni Junald, magkampe. Oh, may dark pa dito. Mm. Yun, oh. Sarap mag-bowling. Diba? Ah, maghahanda na kami. Tonto to ha, tonto. Tonto.
Bowling-bowling din pag may time, mga repa. Ayun. Iba na sports ko. Hindi na bilyar. Dapat wala pa tayong bola eh. Ayun, no? Hey. Diba? Amo ko sila Jonald, mga katrabaho natin. Hi naman kayo. Hi, hi. Hi. Let's go. Go.
Start ko na.
Go, Nal. Punta dito yan. Hindi mama masyado malayo. So, tignan nyo mga repa kung paano mag-strike to. Ah.
Di pa naka-video.
Start mo na. Mga repa. Ah, papatumbayin ko lahat. Isang bola lang. Tignan nyo. Ano ba?
Malalang puta!
<laughs> Kalala mo to. Nagago, hindi ko alam. Ikaw nga. Kaya mga kadalas. Ay, hindi ko. Ay, ay, ay. Sige. Wala pa. Sige nga. Ay, putang ina, magaling. Ay, <laughs> ikaw na, ate. Sige nga. Ala, ala, ala. Madulas yung ano. Cornald, nakadalawa ka na si Ate May muna. <laughs> Sige, ikaw, ikaw, ikaw. Ah, magaling si Yunald ah. Puta. Hey! Two shots, two shots. Ay, ah, wala. Ako naman. Ay, ikaw muna, ikaw muna. Ako sunod.
Ay, isa pa siya.
O, sige. Kahit tagdadalawa talaga yan. Ikaw. Ikaw, Ate May. Ah, wala. Mahina. Ay, ikaw na. Mahirap din. Mahirap din pala na.
Ang bigat kasi.
Hindi. Parang madudulas ka.
Sama. <laughs>
Isa pa, wait lang.
Hmm.
Ay, okay na. Ano na ba talaga?
Oh. Ah, kung hanggang dalawa ka lang, ako naman.
Ikaw naman sa
Yan ang si Repa, oh.
Ay, wala pa!
<laughs> Titirahin niya yung wala daw. Is, is, isara mo lang yung paa mo, par. Dito, oh. Kaliwete ka, di, dito.
Wow!
Ay. Sana lang.
Tatlo pa. Sayang.
Oh, strike! Yun, oh.
Yeah!
Ikaw na!
Ayos! Hey! <laughs> Ay, may score na kami. Kayo wala pa. Nald, Nald. Galing ka, Nald, ah. Wala pa nakaka-strike sa atin. Ang galing si Nald. Ay, putik wala.
Ay, kami magkasama ni Jonald.
Mama!
Gerald?
Ayaw ni, ano, ni Kirby.
Wala.
Ayoko na.
No. <laughs> Wala na tong partner ko. Hina. Galingan mo.
Paano ba yan? Ay, di ba pustahan yan? Di ba kanina pustahan?
Ay, warm up pala.
Warm up pa lang yan. Turuan nga kita. Yan. Yan. Uy!
Ay, tatala
Nice. Nice. Ito, ito, may, may gitna. Sige. Para mo, ang galing ko, no?
Ay, wala pa.
Alam mo, ang galing ko. Okay, hawakan mo, hawakan mo. Dapat yung may spin, eh.
Wala.
At
Ayan na. Galingan mo, ta uh, talo na tayo eh. Nice, may spin. Nice. Dalawa, dalawa, kaya-kaya mo yan. Habol tayo. Nice! Kuha yan, kuha yan, oh. Ay, putik, isa lang. Ako naman. Gagalingan ko na to.
Yun ah! Dalawa pa. Nice!
Wag! Ay! Eh, iwan isa. Buti na lang. Mahina tong kasa kakampi ko. Kasabi ko. <laughs> Sige na. Meron pa yan. Meron pa. Ikaw, meron pa. Isa. Yeah. Sige, meron pa yan. Meron pa yan. Ay, naiwan dalawa. Wag. Okay, nice. Nice. Okay, ikaw muna. Ikaw muna. Red, ay, blue ka, blue ka, blue. Blue kayo. Oh, blue kayo ha, blue. Kaya nga, red tayo. Nice.
Oh, dalawa.
Nice. Pito. Wala na, wala na.
Di talaga tagdadalawa talaga yan.
Bakit ganun?
Hindi tagdadalawa. Na, na zero siya sa una eh. Kailangan mong pat patumbay lahat pag da, dalawa nga. Ako naman. Tatapatan ko yun. Wala na, strike mo na yun. Pag na-strike mo, isa lang. Isang tira ka lang.
Ah, ba't yung score niya pag ganito lang ah? <laughs>
Dapat may strike three ito.
Ay, mas mataas pala yun yung puntos mo. Strike one.
Strike one! Ang hirap naman nito, mabigat.
Mas mataas yung points ng ano. Times eleven yan, eleven yan. Parehas kami.
Ang hirap! Grabe! Puno dito. Yan, oh, yan, oh. Yan. <laughs> Ganyan mo. Ano, talo na tayo.
Huwag ka magpatawa. Nabitawan ko tuloy.
Ano, talo na kami. <laughs>
Nabitawan ko.
Uy, dapat may strike mo yan. Pwede pa yan.
Eh, pasmado sa inyo.
Sige, ikaw.
Ay, ito na, ito na.
Diretso lang, talo mo. Nice! Nice! Nice!
Puta ragis. Ayaw talaga?
Yun!
Yes!
Ayoko na! Nakakainis!
Hoy, Darren, ako.
Ah! Ay, yan!
Tapos ka na na naman. Pag may video ka na. Tagal pa. Bali, panalo na kami.
Dapat ganun ako, may ano? Ah. Oo.
Ah, wala. Isa lang.
Panis.
Oo. Hindi. Di. O, dito ako. Sige.
May natira pa rin, no?
Tapon mo sa taas. Wala. Di, may pagkakataon pa. Sige, okay lang yan. Ang dami nating ano, fifty-four pala, talo kami dito.
Ba't may basa-basa?
Ganyan talaga yan.
Bakit?
Pag lumalabas yan, oh. Kaya nga may pamunas. Wala, tatlo na lang. Talo na talaga tayo. Oy, seventy tayo, eighty-seven sila. Makakahabol pa to.
Try ko kaya to.
Wala sila makukuha dyan.
Nananalangin, wala daw kami makukuha.
Wala, talo na. Apat yung una. Tapos, ang, ako.
Kahit na may kasama sa
Tayo ka, tayo ka. Tayo ka na.
You know, papasama daw si Reppa sa bola. <laughs>
Ano tayo?
ninety-five six.
Oy! Panalo kami nung una, di ba? Oh, decision. Meron pa. Meron pa yan. Ate May, ang layo mo! Uy, ikaw!
Isusum ko yan!
Uy, puta. two ninety-eight. Ah, tagalin ko lang sa'yo.
Uy, meron pa! Wait lang, hindi pa!
Nakita ko, tatlo ka na tira.
Wala pa talaga, hindi na ako pupunta!
Hindi tumama yung dalawa eh. Dapat. Wala na yun.
Tanggalin mo yung ano mo! Tanggalin mo yung ano mo! Dalawa! Wala na talaga, tumulong na ako naman.
Hindi naman na natatanggal.
Ang tatanggal na.
Ang kulit yung dalawa eh.
two hundred seventy-eight ako ah.
Buwaba, puro spike.
Ay, wow! Sana all!
Uwiti ako, puta, natatalo ako ah. Okay na.
Bye-bye! Ay, pagkain nyo!
Ay. Nandiyan ba? O sige. Init. Kala ko Ronald. Dala kita dito. No. Yung kauwi na kami, mare pa. Tapos na.